Siguro tatrabuhin ko muna yung mga impormasyon, mga tao, pangalan, lokasyon. Para pag kanilang pinaskil na yung mga di tayo mahihirapan hanapin yung tao.
Ay,
Kung maaari, gumamit tayo ng dahas, umpisa pa lang gagamit na tayo dahil yung mga
hindi. Sa ngayon, nakita niyo naman kung paano tayo nakipag-usap sa sibil. Ibig sabihin, wala pa tayong sapat na dahilan para putukan mga yan. Sila din, wala din silang sapat na dahilan para tirahin din tayo, ano? Kaya ang mangyayari niyan, itong kasuotan natin, itatago natin to, aalagaan natin ng kung anong sinimulan natin ngayong araw na to.
tama. Ngunit,
Pero pag yan, nagpaslit na sila dyan ng mga pangalan kung sino tutugisin, susuotin natin to at tayo na mismo maglalayag dito sa bayan na ito para hanapin yung mga taong pinapahanap ng mga yan. Pero pagka nagbigay din naman, ganito mangyayari niyan.
siyang tunay,
Pag isang tao ang pinapahanap nila at nagbigay din ng higit sa salapi na kanilang binibigay ng mga sibil, pwede din nating baliktarin.
ang ibig sabihin mo, Commander, eh, tinapatan yung presyo doon.
Tinapatan at sinubrahan at siyempre, alamin natin din kung anong dahilan at bakit din siya pinapapatay kung sakali na mahuli natin taong yan.
Tama.
Eh kung tatapatan niya at may mga sapat din siyang dahilan kung bakit gusto rin niya ipatumba ang isang tao, pwede rin na naman nating baliktarin yung sitwasyon sa mga pangyayaring ganun.
Tama.
Dahil tayo'y nabubuhay lamang sa salapi, hindi sa mga utos na ninuman ng mga tao nandiyan sa ating paligid.
Tama. At yung nasabi kanina na di ba nag-aalok tayo ng mga ano natin, magiging trabaho. Hindi ko ititigil yon. Trabaho pa rin natin yun. Pagkakita pa rin natin yung tayo magiging pribado. Kasi yung mga magiging trabaho natin sa sibil, eh yung pagtutugis lang. Pero ito sa mayamang tao, etong si Ginoong Jess, eh mukhang napatunayan ko na ako ang kausap niya. Mukhang magaling kumanta.
Tagilid, di ka nga. Sa madaling salita, tagilid tayo kay Jis, ganun.
Kaya bukas,
Dahil una pa lang, wala siyang isang salita.
tama.
Dahil ang sabi mo nga sa akin kaganina lang, eh magkikita kayo bukas ng alas 5 ng madaling araw. Tama ba?
Tayo, isama ko kayo.
Tayo. O isasama mo kami.
Alas 5 bukas ng hapon.
Sabi tayo yun ng ating... Oh, eh bakit nagkaganon at biglang mas nauna ang pagsusumbong niya sa sibil? Ibig sabihin, baka pwede may mangyaring hindi maganda sa kanyang lugar at pwede tayong tambangan doon sa kanyang daanan.
Meron siyang plano.
Kundi naman doon mismo sa kanyang bahay, ay pagbintangan
Walang problema. Uunahan natin siya.
tayo ng mga bagay na hindi natin ginawa. Dahil ang gusto ng gobernador ng Diyos na yan, eh tahimik din. Pero sa tingin ko sa kanya, Eh mukhang magpapagulo pa dahil walang isang salita. Dalawang dila ng matandang yun kung ganon. Dahil nakapag-usap na pala kayo, eh nakipag-usap pa sa sibil.
Sa tingin ko,
At ganon.
tama. Sa tingin ko, yung matandang yun ay nasa loob yung kulo. Nagbabait-baitan lang, ngunit eh talaga siya ay isang masama rin, katulad natin.
Yun lang ang akin. Pero siguro,
Kung gayon eh, bukas, pagpaplanuhan natin yung pagpunta doon sa kanyang mansyon.
Barabas. Ngayon,
Hindi lahat pupunta doon sa loob.
ayun, yun ang gusto kong parating.
Merong nakaano sa labas, nakabantay. Katulad dito ni Judas, meron siyang eskopa. Pwede niyang abangan o tutukan na yung mga makakausap natin. At hindi tayo papasok sa loob ng bahay nila, sa mansyon. Doon lang tayo sa harapan para kitang-kita ang mga pangyayari.
Isang tao lang ang pwedeng pumasok. Ito din ang akin dyan, yung Barabas. Medyo hindi ko ano ang mga sapi ni Ginoong Jess dahil kanina lang, biglang nagsidatingan ng kanyang pamilya. Pamilya niya yung unang dumating bago dumating ang mga sibil.
Ayun ba yung mga puti yung buhok?
Puro pamangkin niya at apo ang karamihan doon.
Oh.
Kaya mga kilala ko, iba doon at isa doon eh parang may nakapagsabi rin sa akin na nagsusuot ng hayop sa ulo.
Ganun ba?
Ibig kong sabihin eh mayroon ding parang itinatago isa sa mga apo ni Jess, pero hindi pa ako sigurado dahil hindi ko nakita. Pero may nagsabi na sa akin na isa doon. Hindi ko muna papangalanan dahil hindi pa ako sigurado. Pero sigurado akong isa sa mga yon nagsusuot na itim na hayop sa ulo. Parang sabihin natin, parang nag-iba yung ano niya, yung anyo pag tuwing suot nila yung mga bagay na yun. Sinasabi kong tinatakpan nila ang kanilang pagkakilanlan.
Gayon pa ba de mukhang
Pagilid tayo kay Jess.
ako'y napapaisip na kung anong mangyari bukas sa pagpunta na at pagsulpot natin at pagpunta niya dun sa kanyang mansyon. Pero kailangan natin ng puwersa at kailangan natin magtawag ng ating mga kasapi upang tulungan tayo sa mangyari. Dahil alam ko magkakaroon tayo ng hindi magandang pag-uusap doon. Dahil nagsumbong na si Ginoong Jess sa mga sibil
Ganito lang yan.
na dapat na natin siyang patahimikin sa ngayon dahil lalo na mayroon na siyang nalalaman at hindi na ako magsasabi sa kanya ng mga kung ano. Pawang sasabihin ko eh, kasi bubulol na ako, pasensya na.
Sinungaling ah.
Ako'y Oo, yun. At sana'y tulungan niyo rin ako kung anong dapat today.
Ganito.
Dahil ako ang nakausap dyan.
Di ko pa kasi nakakita yung...
Sa tingin mo, ano pang hatol ang gagawin natin kay Ginoong Jess? Okay, nakahanda naman.
Ako'y handa na kung si Jess ang una natin kakausapin kung bakit nagsumbong ng sibil sapagkat sinabi din niya na bukas ng umaga, madaling araw ay magkikita-kita, hapon ba yan, doon sa kanyang bahay.
Hapon, alas 5.
O bakit nauna ang mga sibil na nalaman nila ang bagay na yan? Pangalawa, medyo kinakabahala ko kay Jess na yan, matandang yan. Yun nga, yung mga tao nakapagsumbong sa akin na nakapagsabi, isa sa mga anak niya ay nagsusuot ng kaiba, pinapatong sa kanyang ulo. Ibig sabihin ay parang bandido na hayop. Madaling salita, eh, parang lobo. Hindi ko alam kung anong kulay kasi gabi. Ngayon, baka tayo ay tambangan pag nandun na tayo sa loob. Parang hindi yata maganda kung makikitutuloy pa natin ang usapin na yan na makikipagkita kay Jess. Ang maganda dyan, bubulagay na lang natin. Hindi tayo makikipagkita pero dadamputin natin. Kakausapin natin. Pero dalawa lang mangyayari niya. Pag nagsumbong pa ulit, doon na natin itutumba. Dahil itong pangalawang kausap natin sa kanya, pakikiusap sa kanya, ay tatanungin lang naman natin kung bakit niya sinabi sa mga sibil na yun at wala pang nangyayaring usapin. Anong plano niya? Anong gusto niyang gawin sa atin?
Pero kung hindi natin siya makausap, bibigyan ko na siya ng babala. Pupunta ako sa kanyang rancho upang magpaputok ng kung ano-ano. Paputukin ko. O tamaan kung sino man pwedeng tamaan para bigay babala sa kanila.
Teka lang, kaibigan na ano, kaibigan na Barabas. Pagdating sa ganyan, ay mababaliktad tayo. Dahil kung nagsumbong na si Jess sa sibil, so susunod na sumbong niyan ay reklamo na. At hindi na tayo malaya sa lugar na kung saan tayo.
Hindi ko susuotin ang ating kasuotan ngayon. Ibang kasuotan ang susuotin ko.
Iyaw ang aking ibig kong sabihin. Ibang kasuotan at huwag itong kasuotan natin ngayon. Dahil gagamitin natin itong kasuotan na to pag siya ang ating nakausap.
Tama.
O kung di naman, tama nga yung sinabi mo, mag-iba tayo ng kasuotan at babalaan siya. Kapag ang nagpakita sa'yo muli ay ang mga talipandas, sigurado may kakalagyan ka, matanda ka. Dahil sa pagsusumbong ng sibil, ganun lang yun.
Hindi nila tayo pwedeng kasuhan o anuman dahil hindi tayo nakasuot. Kaya kung hindi natin siya makausap bukas, bibigyan ko siya ng babala. At sisigawan ko sa kanyang radyo na Sa uulitin mo yan, hindi lang ganyan ang mararanasan nyo. Hindi magpapaalala at hindi sila pwede magsabi na tayo yun dahil wala naman silang pruweba kung sino talaga yun.
Kaya wag, iyaw nung gusto kong mangyari. Wag na wag magbabanggit ng anuman katulad ng ating binabanggit mo na palatanda dahil gagamitin natin ito pagka mabigat na ang ating huli na itutumba.
Isang tunay. Mahaba-haba pa ang ating usapan para makamit natin ang mga mithiin natin. Dito na nagsimula ang lahat. Ang ibig sabihin dito eh, kailangan natin ng lakas. Kailangan natin ng mga kasapi.
Huwag mag-alala.
Wala nang baril.
Hindi natin kakayanin.
Una, ang tatrabahuin natin ngayon, kung marami naman tayong papel dyan sa may linisan ng train, eh, tuwing siguro na di marami ang mga sibil, eh, pwede natin trabawin at kumbaga nakawan ng mga train na nandyan na dumadaan lagi para magkaroon tayo ng sapat na kahit man lang maiksing baril sa mga taong sasapi sa atin dahil alam ko at may mga taong darating at darating.
Naintindihan ko na ba dyan? Pero pwede naman sila magsimula sa simpleng ana lamang. Dahil yung ako'y nasa Estados Unidos, eh, meron doong mga kasapi na wala talagang hawak na baril. Pero pana, eh, magagaling sila.
Maganda yan kung ganun. Eh, mainam at nagkakaintindihan tayo. Hudas, wala ka bang huling sasabihin at tayo eh, nainitan na ako dito sa loob. Masyadong kulob.
Ang masasabi ko lang ay gabi na. Tara na.
Yun nga.
Pero da,
Kailangan na natin ng magandang baril. Ang pangit ang baril natin, hayop.
sabagay.
Eh, nung plano niyong gawin ngayon?
Maghanap ng paraan para makahanap ng baril.
Eh, sa ngayon, eh,
Ingatan na lang natin ating mga sarili at itong kasuotan siguro, eh, ano bang plano niyo? Suotin pa ba ito mamaya dyan sa labas? O mag-iba tayo ng kasuotan?
Okay naman, wala man tayo problema.
O, iba muna tayo siguro ng kasuotan dahil ito yung pinakita natin.
malalim ng dilim.
Pinakilala natin.
Eh, alam niyo ba, kailangan ko magpahinga.
Mainam kung ganun, kaibigan.
Ako din.
Oo.
At gagawa na lang ako ng mga...
Maganda.
May mga papel pa ba dyan? Hudas. Tatrabahuin ko yan kahit ako lang mag-isa.
Wala eh.
Ako, kukuha ka.
Kukuha ako.
Meron din kasi akong napaganon doon sa ano. Sige, maganda kung gano'n. Saan tayo magpapalit?
Hindi na.
Diretso na ako ng ano.
Diretso na ako na siguro ng Baluarte.
Baluarte.
Ako, Valentin.
Valentin.
Para magpalit.
Oo. Doon na magpahinga doon sa ano doon. At siguro magiinom ako bago ano.
Sige. At dito rin natin tatapusin ang ano at babalik din tayo. Pag-usap-usapan.
Sige.
Susunod nating hakbang.
Oo.
Gagawa muna tayo ng mga kalokohan.
Ano yun?
<laughs> Ay, sige, at gumagabi na.
Tama. Sa tunay. Tayo mag-usap sa isipan kung magmensahe na lang.
Gabing-gabi na talaga. Ganon.
Mhm.
Eh sige, at mag-ingat kayo.
Mag-ingat, Mayo.
Sabi.
Kayo di kayo mga kaibigan.
Ingat kayo. Sige.
Mga talipandas.
Buhay ang talipandas.